Sa inyong lahat, mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. So ito na nga, update lang natin, mga palangga. Mayroon akong napapanood, ano, na video. Pero, nung binalikan ko, syempre sa Twitter po yun, bigla na lang pag-scroll ko ay lumabas yun. So, tiningnan ko yung video na yun. Nako, si Kongge. Ewan ko kung saan siya. Parang mayroon siyang meeting, ano? Mayroon siyang meeting. So, may pinuntahan siya. Pagbaba niya sa kanyang kotse, may sumigaw. "Sir! O Kong! O, asaan si Ma'am?" Ganon. Ma'am, anong sinabi, no? Si Mrs. Mrs. Atayde daw. Alam nyo yan, mga palangga, nakakatawa. Ito, nakakatawa talaga. Bingi siya. <laughs> Bingi siya. Ang dami atang tutuloy nakabara. <laughs> Bingi po siya nung sinabi sa kanya si Mrs. Atayde o si Ma'am. Saan po? Oh, mayroon pa siya, si Maine, nasaan? Ganon. Oh, sus, bingi siya. Ang tawa ko talaga, mga palangga, bingi siya. <laughs> Wala po siyang narinig. Diretso-diretso lang siya. May pa-ending-ending pa. <laughs> Di ba yan? Alam nyo yan talaga, katotohanang wala silang relasyon. Puro lang kapikian ang lahat. Palabas lang po yan. Mayroon bang ganon? Kakakasal nyo na, nagpabingi-bingi ka, nagpakatanga-tanga ka? Okay, matanggal ka na dyan sa Kongreso! <laughs> Oh, sa katotohanan lang tayo. Di ba? Tama nga rin naman. Ang sabi nga ni Menggay, Mrs. lang ang itawag niya. Mrs. lang ang itawag sa kanya. Ayaw niya yung ano, siyempre may apelyido dahil ang idulugtong noon, Atayde, eh, hindi naman siya doon nagpakasal. O, di ba? Ang suot niyang wedding ring ay kay Alden. Paano na yan? Di ba? Misis lang daw ang itawag sa kanya. Walang Atayde. Nakakatawa pa nga, may nag-comments, patay di. <laughs> Ay, nako, mga palangga, sa katotohanan lang tayo. Walang katotohanan ang lahat. Bingi po siya nung hinahanap si Menggay sa kanya. Kaya, pang showbiz lang yun. Nandoon siya <laughs> sa, ano ata, may meeting siya. So, delikado siya doon. Thank you so much.